Sino ang mastermind sa mga plano upang ipapatay si Bongbong Marcos Junior? Pagsimula pa lamang ng buwan ng Nobyembre ay talagang mainit na ang mga kaganapan sa politika kung saan ang malakas na kandidato ay gustong pabagsakin at mga petisyon upang ipakansila ang kandidatura na tila baga takot na takot ang kabilang kampo na maupo sa pwesto ang anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ngunit nagbukas sa isip ng mga taong bayan, bakit ganito na lamang ang galit at ayaw nila kay Bongbong Marcos na tila baga marami ang kinakatakot ng mga ito pag naupo sa pwesto ang anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos at inaayawan ng mga dilawan. Kaya ang tanong ng marami, ano ang kinakatakot ng mga ito kaya bakit gano'n na lang ang ginagawa ng mga kalaban sa politika?
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Dahil sa mainit na labanan, masasaksihan ang naghahabaang karaban ng mga politiko at mga matatapat na taga-suporta at batuhan ng mga putik sa social media kung saan ang iba't ibang taga-suporta ng magkabilang kampo ay halos mag-away-away dahil sa mga paratang sa social media. Kaya naman ang ordinaryong mamamayan ay nagtataka kung bakit sa tuwing tatakbo sa politika ang mga Marcos ay dito naman lumalabas ang mga balita na naging kaganapan ng panahon ng martial law, kung saan di umano ay maraming biktima ng pang-aabuso o human rights, ngunit hindi alam ng karamihan na ang mga biktima ng human rights ay hindi lahat kagagawan ng mga sundalo, kundi ang mga ito ay ang iba ay biktima ng mga rebuilding grupo ng mga N P A na ipinaako lamang sa dating Pangulong Ferdinand Marcos upang ang pamilya ng mga ito ay makatanggap ng kwarta. Bagamat may mga biktima ng human rights, ngunit ang iba nito ay hindi ang mga sundalo ang may gawa. Bagamat marami ang mga ulat na ang kasalanan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos ay gusto ipaako sa anak. Bagamat pagdating sa batas ay malabo na ipaako mo ang isang krimen sa iyong anak kung ang ama nito ang pumaslang. Sa makatuwid, ang kasalanan ng ama ay hindi pwede ipasa sa anak kung ang isang krimen ay hindi kasabwat. Ngunit si dating Pangulong Ferdinand Marcos noong nabubuhay pa ay hindi nahatulan ng guilty conviction sa mga kasalanan na ipinaparatang sa kanila, kung saan ang mga kaso ng pamilya ay nilabas ang guilty conviction sa mga tagong yamang kuno ay patay na ang dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ibig sabihin, bago namatay si Ferdinand Marcos ay walang guilty conviction sa kanya. Ibig sabihin, kung ang kasalanan ng iyong ama ay pwede ipasa sa anak, ibig sabihin, ang kasalanan ng kaanak mo ay pwede rin ipasa sa iyong ibang kamag-anak. Halimbawa na lamang ng idinawit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa illegal na droga si Butch Robredo, ang bayaw ni Leni Robredo. Ibig sabihin, dawit din sa illegal na droga si Leni Robredo. Sa makatuwid, hindi pwede ipasa ang kasalanan ng ama sa anak at hindi mo rin pwede ipasa ang kasalanan ng iyong kaanak sa iyong ibang kamag-anak. Katulad na lamang ng ibinabato sa pamilyang Marcos na ang kasalanan ng ama ay pwede ipasa sa mga anak o sa ibang kamag-anak. Kaya ang lumalabas tuloy ay parang si Bongbong Marcos ang may kasalanan sa lahat. Kaya naman ang mga kalaban sa politika ay ganun-ganon na lang manira dahil kung isipin sila rin naman ay may baho na itinatago. At ang mga kakampi ng mga dilawan, ang mga bias ng mga media, dahil ang mga ito ay gagawin ang lahat upang hindi makaupo si Bongbong Marcos. Dahil alam nila pag ito ay naupo, mahalungkat ang mga baho ng mga kalaban at ang mga sabwatan ng mga dilawan at mga oligarkiya at hindi pa makontento sa paninira at mga disqualification case upang ipakansela ang kandidatura ni Bongbong Marcos. Ang nasa likod nito ay ang mga oligarkiya at ang mga dilawan at ang sabwatan ng mga iimpluwensyang tao at mga politiko. Lagi natin tandaan ang koneksyon ng salapi at ang sabwatan ng mga ito ay ang gusto nila ay ang kanilang layunin upang magkagayon balang araw ay sila-sila ang maghahari. Sa kabila ng lahat na halos tatlong dekada na nagtitiis ang pamilyang Marcos sa mga paninira ng mga dilawan at mga oligarko sa bansa. Ngunit hanggang ngayon ay tila baga hindi na tumatalab sa mga tao ang mga paninira, ibig sabihin na buksan na ang kaisipan ng mga taong bayan sa lahat ng bagay. Dahil sa paglaganap ng social media upang mapakinggan at maanalisa ng mga taong bayan ang mga kaganapan sa bansa, hindi katulad dati na halos sa T V at radyo lang kumukuha ng mga impormasyon ng mga tao at mga balita ng mga bias ng mga media. Dahil ang mga ito ay kakampi ng mga dilawan at mga oligarko sa bansa, kaya kawawa ang mga taong bayan kung doon sa kanila kumukuha ng ibang impormasyon. At ngayon ay matatalino na mga tao at nag-aanalisa sa mga balita kung ito ay paninira upang sariling kapakanan lamang ng mga bias ng mga media. Lagi nating tandaan na ang malakas na kandidato, pag hindi kinaya ng mga paninira nila ang pinakahuling hakbang ay ipapatay ang isang kandidato upang magkagayon ay wala ng hadlang at sagabal sa kanilang mga layunin. Sinabi ng Department of Justice D O J nitong linggo, January thirty, twenty twenty-two, nakatanggap ng online tips ang Office of the Cybercrime O O C sa di umano'y planong pagpatay laban kay President Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Junior kung saan kinumpirma naman ito ni Justice Secretary Menardo Guevarra, kung saan ay hiniling ng O O C Na ang preservation ng suspect account, inatasan naman ng D O J ang N B I o National Bureau of Investigation na i-validate ang tips at nakabinbin pa ang mga patunay sa N B I, kung saan pinanatili ng N B I ang confidential ang iba pang mga detalye para sa mga kadahilan ng pangseguridad, kung saan sinabi ng kampo ni Bongbong Marcos na ituloy lang ng O O C ang investigasyon matapos makatanggap ng tips at post. At sinabi din ng kampo ni Bongbong Marcos na araw-araw ay nagmi-meeting sila sa mga plano para kay Bongbong Marcos upang maiwasan ang mga assassination at para paghandaan ang lahat ng mga posible na mangyayari. Sa pagbanggit ng mga impormasyon mula sa O O C, sinabi ng kampo ni Bongbong Marcos na nagpadala sila ng liham sa officer in charge sa lawyer ng D O J, si Attorney Charito Zamora, Enforcement, Outreach, Trust and Safety, na humiling sa mga platforms na ipreserba ang mga data na may kaugnayan sa mga subject account, habang ang mga otoridad sa Pilipinas ay gumagawa ng mga legal na proseso para isiwalat nito. Ngunit ang tanong, sino ang mastermind sa mga plano upang ipapatay si Bongbong Marcos Junior? Ngunit ang koneksyon ng salapi ay malawak at lahat ay gagawin upang matupad ang kanilang mga pansariling interes. Madali lang ang sagot ang mga tao na malalaki ang interes sa bansa kung saan ang impluwensya ng mga oligarko at kakampi ng mga dilawan. Lagi nating tandaan ay kaya nilang gawin na kahit sino ay kaya nilang ipapatay, katulad na nangyari kay Ninoy Aquino kung saan sila-sila din ang nagpapatay. Laging tandaan ang mga taong mga desperado na sa kapangyarihan, mga taong malalaki ang interes sa bansa kung saan ang mga impluwensya ng mga oligarko at kakampi ng mga dilawan.